Muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Yun po, dapat po ngayon eh magkakalye survey tayo. Eh, panahon na po kasi ng eleksyon ng mga kandidatong mga senador, mga party list, mga congressman. Eh, dito po sa Laguna, eh, umuulan po, umuulan po. Kaya sabi ko, eh, postpone muna. Hindi muna tayo magkakalye survey. Shoutout muna po kay Christian Garcia. Yun. Shoutout po kay Christian Garcia. Yan po, yan ay nagpa-parking sa may Puregold Crossing, Calamba. Shoutout din po kay Epifanio Labrador. Yun, sabi ko nga po eh, dapat ngayon eh, magkakalye survey po tayo. Kaya meron po tayo nito, ayan. Nagpagawa po tayo niyan, ayan. Ayan po. Ayan po yung pinagawa ko kanina. Kaso po kasi eh, umuulan po dito. Ayan. Kaso po eh, umuulan po kanina. Hanggang ngayon po, umuulan. Eh, ayan po. Hanggang ngayon po, umuulan. Nakatulog na nga po ako. Nakatulog na nga po ako. At pagkagising ko, ayun, nakita ko may bagong vlog na naman po. Si Epifanio Labrador. Yun, may bagong vlog na naman po siya. Yun, sabi ko nga po, kagigising ko lang po kasi masarap pong matulog kapag malamig po ang panahon tulad ngayon eh umuulan po, umuulan po dito sa amin sa Calamba, Laguna. Ito po, ito naman po ang vlog ni Epifanio Cobrador. Ito po, pakinggan po natin at sigurado ko po na ito po ay napanood po ninyo. Ito po.
Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. So, pasensya na po kayo kung masyadong napaaga, no? Siguro mga alas 4 pa lang. So, nagkape ako. So, naisipan ko na lang na mag-vlog. So, tulog pa yung ating mga kasamahan na kumbaga eh, nagiging bantay po natin 24 oras. Alam niyo naman, wala tayong problema sa kahit kaninong basta ang atin lamang kalaban, ang ating binabantayan, lalong-lalo na yung ating mga binabatikos.
<laughs>
No? So,
Yun, sabi po ni Epifanio Labrador, eh, napakaaga pa eh, gumising na siya. At yung mga bantay niya eh, natutulog pa.
Sabi niya eh, wala tayong pinangangambahan. Kasi ang sarap pong matulog kapag, lalo na kapag nasa bundok ka, sariwang-sariwa po. Sariwang-sariwa po ang hangin, malamig po. At dun sa audio ni Epifanio Labrador, eh maririnig mo po yung lagas-lags o yung daloy ng o agos ng tubig. Agos po ng tubig. Ito, pakinggan pa natin ang sinasabi ni Epifanio.
Vlog. So tulog pa yung ating mga kasamahan na kumbaga eh, nagiging bantay po natin 24 oras. Alam niyo naman, wala tayong problema sa kahit kaninong basta ang atin lamang kalaban ang ating binabantayan, lalong-lalo na yung ating mga binabatikos, no? So,
Ayun po pala sabi niya, wala po siyang, sabi nga po pala ni Epifanio, ito po yung sinabi niya, sabi niya wala pong problema kahit kanino man. Eh, ang nagiging problema daw niya yung mga binabatikos. Yung mga, uulitin ko po, yung mga binabatikos, ibig pong sabihin, marami pong kaaway o maraming atraso si Epifanio Labrador. Hindi natin alam kung ilang grupo ba yan o kung ilang tao. Excuse me po, 24 oras, di natutulog ang balita. Ay po, sabi ko nga po, ikagigising ko lang po at nagkape po ako. Ito po ang kape ko, ito. Nagkape po tayo kasi napakalamig po talaga ng panahon. Ayun po, sabi nga ni Epifanio, ayon po doon sa kanyang vlog eh, maaga siyang gumising. Mga alas 4 pa lang, eh gumising na siya. Ay yung mga bantay niya, tulog pa. <clears throat> Kasi napakasarap pong matulog kapag wala ka pong iniisip na problema. Napakasarap pong matulog, lalo na kapag malamig ang panahon, na wala kang iniisip na mga kaaway mo o ginawan mo po ng masama. Eh si Epifanio Labrador, ayun, alas 4 pa lang daw eh, gising na. Alas 4 pa lang, eh gising na. Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador. Ito po.
naisip ko kasi, itong mga nakarang araw may nabasa ako tungkol nga dun sa sinasabi nilang qualified theft daw na kaso ko.
At ako daw ay may warrant
Ibig sabihin, hindi po talaga nakakatulog ng maimbing si Epifanio Labrador kasi pagkagising niya, ayun, kagad pumasok sa isip niya yung sinasabi daw na kaso ni Epifanio Labrador. Alam na po natin yung unang kaso ni Epifanio Labrador. Hindi niya po iniisip yung isinampa ng Iglesia ni Cristo sa kanya na patong-patong na kaso. Ito, pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador.
na kaso ko. At ako daw ay may warrant. Sa totoo lang, mga minamahal kong mga kababayan, ano, hindi ko lang lubos maisip kung bakit yan ang naisip nilang ipukol sa akin. At meron din daw akong rape na kaso na may warrant din. At meron din daw akong, ano pa ba yung isa? Basta marami akong nabasa doon. At ako daw ay
Alam natin kung wala po talagang tinatago. Kung wala po talagang tinatago eh si Epifanio Labrador. Ang tagal na po niyang nagbablog. Yun, ang tagal na nagtatago sa bundok. Hindi pa po niya, yun, hindi pa po niya pinapalitan yung face mask niya. Ito pa rin po ang palaging sinusuot ni Epifanio Labrador. Sabi ko nga po eh, maawa naman siya sa kanyang face mask. Eh hindi pa po niya pinapalitan. Hindi pa po niya inuubad. Ewan ko, baka po pag natutulog to, suot pa niya yung kanyang face mask. Di ba? Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador.
dadakpin ng NBI. So, hindi ko maiwasang magtaka na matawa.
Yun.
So, kasi, kung maalala ninyo, kung di ako nagkakamali, February, January ba yun? O papasok ng October ba yun? Basta itong mga buwan lang, kung maalala ninyo yung vlog ko na pumunta ako sa LBC, pinadala ko yung liham sa ating mahal na Pangulo.
Yun, sabi niya, hindi niya maalala kung October ba yun, January o February. Di ba? Kailan lang po natin nalaman? Kailan lang po natin nalaman na may kaso pala si Epifanio Labrador? Kailan po? Nung Pinagmumura niya ang mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po ang kapatid ni Eduardo B. Manalo, pinagmumura niya. Doon natin nalaman, doon lumitaw yung kanyang mga itinatagong mga sikreto, di ba? Doon natin nalaman yung kanyang mga tinatagong sikreto, lalong-lalo na po itong kaso niya. Sabi ko nga po sa vlog ko nung mga una, eh wala naman tayong pakialam kay Epifanio Labrador. Opo, wala naman po tayong pakialam kay Epifanio Labrador. Eh, hindi naman natin nga kilalang personal si Epifanio Labrador. Totoo po nito eh. Sabi ko nga, ang topic ko po sana ngayon, eh magkakalye survey ako. Magkakalye survey ako at ang ano ko po, ang content ko po ay sino ang senator mo at sino ang karapat-dapat sa boto mo. Ito po sana yon. Ayan po, si Kuya Will. Yan. Kung nakikita niyo po, yan po sana ang magiging content ko po, eh umuulan po. Umuulan. Kaya sabi ko, matulog na lang tayo. Yun, pagkagising ko po, eto muli. Nakita ko po yung vlog ni Epifanio Labrador. Sabi ko, nagbago na. Nagbago na si Epifanio Labrador. Hindi na nagmumura. Diba? Hindi na nagmumura nung una. Talagang napakatapang po. Kung magmura si Epifanio Labrador, eh wagas. Maliban po, opo, maliban po do sa sinasabing kaso ni Epifanio Labrador, yung qualified, di ba? Tapos yung may panggagaasa pa, may mga video pa o mga audio na mga lumabas sa kanya. Ito po yung pakinggan natin.
Tama to ng buong civilian anti-crime group.
Ito pa po yung isang video niya.
May board kami dito. Ngayon, kung gusto mong hindi mailabas itong issue tungkol sa iyo, ang iba kasi dito, hindi naman ano no, ito malinaw na sa usapan natin. Yung kasi ito nga ay may ano kami, meron kami tinatawag na rules. May rules kami dito. Pag gusto mong hindi lumabas yung ano mo, ito, ano lang to, usapang ano lang to. Kasi wala akong magagawa. May rules kasi kami sa pag-delete ng video. Wala naming i-upload. Ang rules namin dito, kapatid, para malinaw sa'yo. Ang rules namin dito, pagka may request na paburahin yan, kasi nga ito ay programa, no? Kami kaya namin gawin yan, no? Kaya namin gawin. Yun nga lang, sa konting, alam mo na, di ba? Hihingi kayo ng pabor sa amin, Nandiyan ba si kapatid? Baliktad to eh.
Yes, tama ka, brother, tama ka. Ganito kasi,
Yun, may kasama po si Epifanio Labrador.
Gusto ko baliktarin to kasi pagka nakita ng mga grupo na, oh, sumuporta pala sa grupo natin, nagtuloy pala si Mayor na gano'n, may lakas loob na ako magsabi na huwag nang ituloy yung issue tungkol sa inyo. Kasi nga yun nga, wala ko ibang choice eh, kundi pabanguhin yung pangalan niyo sa grupo.
Walang choice.
walang problema yan. Mga estimate mo, mga magkano siguro yung camera na kailangan dyan sa grupo?
25 lang, 25 lang.
25 lang.
25 lang.
Sige, sige. Maghanap tayo ng paraan. Eh, try ko kausapin ulit si Mayor dyan kung anong mas maganda na may tulong namin sa inyo. Pero kung halimbawa, kung medyo, kasi sa ngayon, alam mo naman, papunta tayo election, medyo pawala na rin, pawala na yung budget.
Yun, eleksyon po. Eleksyon yan, ha.
Pero hayaan nyo, hahanap kami ng paraan, may election o sa wala, basta makatulong kami sa grupo nyo.
Ayun nga, kaya nga gusto kong anuhin sana. Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuhin ko kasi, babaliktarin ko.
Yun.
Kung halimbawa, nakapagpadala kayo, isip, ako mismo magsasabi na mali ang issue.
<laughs> Yan po si Epifanio Labrador.
Ang mayor na yan, hindi yan ano, hindi yan corrupt, kundi tumutulong sa mga tao na anti-corrupt.
Yes, brother. Kakausapin ko si Mayor, ha, kasi naputol yung pinag-usapan nyo, may dumating na mga taong galing bundok, naghingi ng tulong sa kanya, nandito ngayon, may kausap siya. So, after this, yes.
Picturean mo, picturean mo. Picturean mo yung binibigyan ni mayor ng tulong, tapos pasa mo sa akin kasi yan ang gagamitin ko para pagbalik nito sa sasabihin ko, para at least alam ng lahat. Kasi mahirap yan eh.
Yes, brother. Yes, brother. Tama, tama, tama.
Picturean mo, tapos bigay mo sa akin yung mga picture ni mayor para maano ko.
Yes, brother. Oh, kausapin ko muna to, brother. Ha? Hintayin mo na
Ayun, sabi ko nga po, eto ba? Ito ba yung paniniwalaan natin na nung una, puro tuliksasa sa Iglesia ni Cristo kaysa ang Iglesia ni Cristo daw eh kapag panahon ng eleksyon, ang mga politiko ay nagbibigay ng bilyon-bilyon. Eh wala po siyang ebidensya. Kapag panahon daw ng eleksyon, ayun, nakikinabang daw. Nakikinabang daw ang Iglesia ni Cristo. Ngayon po, narinig ninyo sa mismong bibig ni Epifanio Labrador, yun, panahon ng eleksyon, meron din po siya, hindi siya nawawalan. Ito nga po yung isang binabatikos niyang mayor noon. Nasabi niya, sa halagang 25,000, babaligtad siya. Ito po, pakinggan pa natin. Ito po yung mga video ni Epifanio Labrador na hindi niya alam.
namin. Tapos to, pipicturean ko to, pipicturean Tapos to, pipicturan ko to, pipicturan
Yung TikTok po yan.
ako galing bundok, naghingi ng tulong sa kanya, nandito ngayon, may kausap siya. So, after this,
Picturean mo, picturean mo.
Yun.
yes.
Picturean mo yung binibigyan ni Mayor ng tulong, tapos pasa mo sa akin kasi yan ang gagamitin ko para pagbaligtad ko sa sasabihin ko.
Yun.
Para at least alam ng lahat. Kasi mahirap yun eh.
Yes, brother, yes, brother. Tama, tama, tama.
Yun, sabi ko nga po, yung isda ay nahuhuli sa kanyang bibig. Ayan, napakinggan po natin mismo yung sinasabi ni Epifanio Labrador. Yung picturean mo nga, picturean mo, tapos babaliktarin ko sa halagang 25,000 pesos. Sabi ko nga po, ito ba yung paniniwalaan natin? Ito ba yung paniniwalaan natin na tao na kung magsalita ay parang walang kasalanan, na kung magsalita ay parang walang nagagawang mga pagkakamali sa buhay, di ba? Pakinggan po natin ulit yung bagong video ni Epifanio Labrador. Ito po yung bagong video niya.
At pinakita ko rin na ako po ay pumunta sa opisina ng NBI. At ayon sa aking nakalap na impormasyon at nababasa, 2017 daw. So 2017, 18, 19, 20. Ano ba tayo ngayon? 25. So 8 years na.
8 years.
So 8 years na yung kaso.
Ayun po, sa loob po ng 8 taon. Sa loob po ng 8 taon pagtatago. Sa loob po ng 8 years na hindi pagtanggal ng face mask ni Epifanio Labrador. Ngayon po, naaamoy yung mga ginagawa niya. Ngayon po natin naririnig, ngayon po natin napapakinggan yung mga ginagawa ni Epifanio Labrador noon. Maliban po sa kaso niya na qualified theft daw, qualified theft. Ito ba po sinasabi niya? Sabi po niya, nagpunta raw siya sa NBI noon. Noon po, noon, na hindi pa naalungkat yung kaso ni Epifanio Labrador. Ito po. Pakinggan po natin.
Pero sabi ko nga, bakit sa pabalik-balik ko sa NBI, noong mga araw na yon, noong mga panahon na yon na may nangyari nga doon sa aking anak, at hinihingian nila ako ng detalye, at yun na.
Yun.
Bakit nisa walang nagsalita o walang nagsabi? Kasi nung ako po ay pumunta doon sa NBI, Hiningan po ko ng ID.
Yun. Hiningan daw po ng ID.
So, nagbigay po ko ng ID ko,
Yun.
number
Hiningan daw po ng ID si Epifanio Labrador, aka. Yun po ay hindi totoong pangalan ni Epifanio Labrador. Ang totoong pangalan po niya at nakalagay dun sa kaso ay Richard of, huwag ko nang itutuloy, alam na po ninyo kung ano po ang totoong pangalan ni Epifanio Labrador. At hindi po tayo naniniwala na pumunta siya sa NBI, sandali lang po. Sandali lang po na magpicture ka. O sandali lang na magpakuha ka ng picture na kunyari pumupunta ka o pupunta ka sa isang lugar. Di ba? Kunyari, pupunta ka sa isang lugar pero hindi mo pakikita ang iyong mukha. Pwedeng hindi ikaw ang kumuha nun. Pwedeng iba ang nagbibideo nun. Pero kung nagbibideo ko, katulad ngayon, katulad po ngayon na nagbibideo ako, na nagsasalita ako sa harap po ninyo. Ayan, totoong ako po yan. Totoong ako po yan at hindi po yan si Epifanio Cobrador, di ba? Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ni Epifanio Cobrador.
ng tunay na Iglesia ni Cristo na umalis na dahil nga sa
Ito pa po yung sinasabi ni Epifanio Cobrador. Ayan.
hindi nila maintindihan yung pamumuno ni Eduardo Manalo na isang Mongoloid, Siraulo Gago, na kung saan ay naging iglesia ng Diablo nung siya na ang namuno.
Yo.
Grabe pala yung naranasan ni Brother Eli Soriano na lahat na lamang ng paninira, lahat ng kaso, ginamit pa ng iglesia ng Diablo, yung NBI. Ginamit ng iglesia ni Manalo yung pulis.
Ayan, lumalakas po ang ulan sa amin. Lumalakas po ang ulan.
Ginamit ng iglesia ni Manalo yung iba pang mga departamento ng ating bansa.
Yun.
Ngayon, pumasok sa
Ang sabi po nito, sabi po ni Epifanio Labrador, ayon po sa kanya sinasabi, ang NBI daw po ginamit ng Iglesia ni Cristo at yung mga ibang departamento. Alam mo, hindi mo magagamit ang NBI, ang isang nagpapatupad ng batas, kung hindi totoo ang iyong mga sinasabi. Hindi magpapagamit ang sino man na alagad ng batas kung mali ang iyong sinasabi. Kaya Epifanio Labrador, Epifanio Labrador, tanggalin mo na yung face mask mo. Kilala ka na namin. Opo, kilala ka na namin. At sa mga kapatid po na nanonood, muli po, maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo sa akin. At kung pwede po, ay paki-like, comment at subscribe po. At paki-share po sa mga social media po ang ating vlog ngayon. Ayun nga po, ang lakas po ng ulan sa amin. Ito, pakikita ko po ang lugar sa amin. Ito po. Ayan. Iikot ko po camera. Ayan. Ayan po. Ayan. Kaya sabi ko nga po eh, umuulan po. Sabi ko nga po eh, umuulan sa amin. Sabi ko nga po eh, magkakalye survey sana ako. Eh kaso po, ayan po, ang ulan, malakas po ang ulan, malakas po. Ayan, naulan po. Ayan, naulan. Ayun, kung nakita niyo po, napakalakas po ng ulan. Napakaulan, napakalakas po ng ulan. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Kaya sabi ko nga po, ang dapat i-content ko, dapat hindi ko na po panonoodin o hindi na po ako magkokomento kay Epifanio Labrador. Dapat dito na po tayo sa Kalye Survey. Ayan. Kalye Survey. Ang uunahin po natin sa gagawin nating pagbablog sa Kalye Survey, si Kuya Will. Ito po ay tumatakbong senador. Ito po talaga marami pong natutulungan si Kuya Will. Marami po siyang natutulungan. Muli po, kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe.